September two, twenty twenty-four, umulan at nandito kami sa Crossing Calamba. Kasalukuyang pagpasok ngayon ng Bagyong Enteng, subalit kailangan namin gumising ng maaga at pumunta ng hospital dahil nga sa aking pagkakaroon ng Pott's disease. Magmula nang ma-discharge ako sa hospital noong July thirty-one, twenty twenty-four ay ito ang pangalawang beses ng aking check-up. Sa pagbalik namin kay Doktora ay may dala na akong mga lab test result na nirequest ni Doktora.
Mga boss.
Ito po kami naglalakad ngayon. Papasok dito sa may uh, entrance ng C M C. So ganito kasi yung yung routine, no, ng pagpapa-schedule. Ngayon ay Monday, September two, uh, three A M, around three A M. Umalis kasi kami sa bahay. So mga two thirty para magpapa-schedule lang muna kay Doktora ngayon. So ganito ang sistema ng pagpapa-schedule. Monday and Wednesday kasi yung schedule ni Doktora. So ngayon magpapa-schedule kami. Umaga pa lang magpapalista ka para pagbalik mamayang hapon. Para nasa three P M kasi yung schedule ni Doc. Kaya doble, doble, doble ang balik namin. Kung hindi ka kasi makakaabot sa listahan, hanggang twenty-five patients lang yung ino-occupy sa isang araw. Tapos pagdating namin dito, hindi pa naman agad kami makakapagpalista. Aantayin pa namin umabot ng six A M bago kami makapagpalista. So ganito yung ginagawa namin tuwing magpapacheck up.